Po, ano po yun, November twenty twenty-three. And nag-message po ako kay Kuya, kay Brad Daniel, November twenty-one, twenty twenty-three, wala po akong na-receive na kahit ano na na oy, aso kabayo, patawarin mo na yung nanay ko, et cetera, et cetera. Wala, wala po akong natanggap na ganun. Tapos kamukat-mukat mo, bigla na lang po, nananahimik ako dito, bigla na lang akong binlock. Eh, nagsasalita daw ako ng laban sa aral. Sabi nung ano, bro, inulit-ulit ko yung ano, yung mga video mo, wala kang sinabing laban sa aral. Natural, magkakaroon po ako ng point of comparison doon sa da, sa kanilang, sa pakikisama ko sa kanila at sa pakikisama ko dito. Biruin nyo, yung mga tao dito walang aral. Pero daig, mas daig pa nila sila. Tas bigla akong pinablock na nagsasalita daw ako ng laban sa aral. Natural, I have to defend myself. Bakit? Dahil, biruin mo, gagamitin mo yung pulpito, gagamitin mo yung iyong, yung iyong otoridad para paniwalain yung kapatiran na masama akong tao. Ah, hindi na, wala namang ano, hindi naman lahat ng nakikinig sa'yo mapapaniwala mo, Daniel Razon. Hindi mo mapapaniwala. Sabi nga nung kapatid na destino ko siguro way back two thousand, two thousand twenty, two thousand four, two thousand five, something like that. Sabi niya, Brad Badong, alam mo ba, nadestino ka sa amin, yung mga anak namin, mga bata pa sila. Sinasabi nila sa amin, ngayon professional na sila, sinasabi nila sa amin, si Brad Badong, ano, mabait, mabait po siya na manggagawa. Kami din po, nagsasabi sa iyo ngayon na wala po kaming nakita sa inyo na masama po kayong manggagawa. Napakalayo po nung lokal po nila na yun, ha? Napakalayo po nil-, ng lokal po nila na yun, napakaliblib. Pero dahil sa pananampalataya na nakilala ko, kahit malayo yung ano nila, delikado sa lugar nila, pumupunta ako. At saka tinuruan ako ni Brad Eli, tinuru-, tinuturuan ni Brad Eli kasi yung mga manggagawa, huwag kayong basta-basta kakain. Kahit kanino. Sabi ni Brad Eli. Kaya ganun. Baka si chairman manindigan sa katotohanan, parang lagi siyang absent. May possible po ba na may life threat kayo? May possibility ba si K D R na manakit sa'yo, Brad J R Badong, physically?
Naku po, kung yun lang po, lagi po, ginagawa nga po akong punching bag ni K D R dati, nasa Singapore pa lang kami. Ito po kasing kanan kong ano, braso, nalalaglag po ito. Nalalaglag po ito. Kaya po pagka matagal yung awitan dati sa stage, pagkapasalamat, lagi ko pong ginaganito yung ano, yung braso ko, yung kanang braso. Kasi po nung nasa Singapore kami, eh, out of respect, mahal na mahal ko po kasi yung mga kinikilala ko sugo. And ano, uh, knowing K D R, ano po siya, marahas po siyang tao. Yun lang po ang masasabi ko, knowing K D R. Di po ba dati, nabasag nga po yung pulpito? Yung doon sa new stage sa Lumang Pasalamatan, nabasag nga po yung pulpito. Nung nga pong sinabi, nung nga pong pinagalitan nga po ako, yung kinukwento ko kanina, na baguhin mo yung sistema mong ganyan. Kasi natatandaan ko, merong isang kaming kasama, pag pinapagalitan ni Kuya, niyayakap niya si Kuya. Merong nag-udyok sa akin na, yakapin mo, yakapin mo. Yayakapin ko po si Kuya. Alam niyo po, huwag kang magkakamaling lumapit sa akin. Makakatikim ka. Sabi po ni Kuya. Yun po yung tandang-tanda ko po yun. Yun po yung sinabi niya sa akin. Huwag kang magkakamaling lumapit sa akin. Yayakapin ko po siya eh. Makakatikim ka. Baka hindi ka abutan ng ano ko, hindi ka na makabangon. Totoo po yun. Totoo po yun. Shout out. Shout ay na. Paulit-ulit ang question. Shout out po mga pagka, sa mga pagkakatipon dyan. Thank you po bro sa pagsagot. Normal po bang matagal magbayad ng utang yung mga worker? Ako po kasi